Yan, so guys, good morning. Ayan, ngayon lang ako nakakita ng ganitong klase ng bulaklak, oh. Parang balahibo ng pusa. Marami siyang ano, marami siyang bulaklak. Ito. Ito. Ayan, madami siya. Ito. Ayan. Madami siyang bulaklak, oh. Nakakatuwang tingnan. Para siyang balahibo ng pusa, oh. Yan, shout out sa mga viewers dyan. Ang ganda. Oh, sing ganda ng pagtingin ko sa iyo. Ay, agoy, humagot siya. Ito.